Isang mapagpalang araw muli sa lahat at welcome po sa aking channel. Nandito tayo ngayon sa Alabat Island at pauwi na tayo ng ating bayan. So samahan niyo ako guys sa vlog natin.
Yes, we are here in Alabat Island guys at uh, pabalik na ako ng Atimonan. Sasakay ulit tayo ng bangka. So taliwas yung aking uh, pag uh, pagsakay. Wala kasing uh, Roro, mamaya pa yung Roro, uh, alas dose. Eh ang aga ko dito ngayon sa sa Pantalan. So motor yung aking sasakyan.
I love Alabat Island. Ito po yung makikita natin sa pier ng Alabat Tourist Information Center. May mga tinda silang uh, tikoy na nakabalot sa anahaw. Yan po, may mga iba-iba silang uh, delicacies dito at uh, yan po yung mga bibili natin kung tayo pupunta ng Alabat Island. Meron po silang tikoy. Ang ganda ng kanilang pantalan. Very colorful. Bumili nga pala ako ng sugar o coco sugar dito sa Alabat Island. Mura lang po dito ang sugar. Ito naman yung mga ginagawa ng ating mga estibidor upon uh, arrival ng uh, mga barko o ng uh, bangka. Ayan po yung mga estibidor. Nagbubuhat sila ng mga kalakal coming from Atimonan, Quezon. Umatras na yung aming uh, sinasakyang bangka at uh, siguro mga forty-five minutes to one hour yung aming travel from Atimonan to here in Alabat Island.
So medyo may alon ngayon guys. Pero kaya, kaya namang uh, bumiyahe ng barko. So, wala namang signal. So pinayagan sila o itong bangka ng uh, Coast Guard. So palis na po kami ng Alabat Port. And I hope na makarating kami ng maayos sa Atimonan Port. Uh, time check, ten A M Siguro uh, around uh, eleven A M nandun na kami sa Atimonan Port.
Ito yung isang bumabiyahe dito sa Alabat Island. Ito yung isang uh, bangka.
So nandito tayo sa may uh, ano, sa may kapitan nitong uh, bangka.
Eto na, didikit na kami dun sa pantalan. At dito pala naman sa Atimonan na hindi ganun kalakasan yung hangin. Doon lang sa parting gitna at uh, doon sa may parting uh, malapit sa Alabat Island, doon lang may mga malakas na hangin. Oh, mayroong kunting gulong. <laughs> Medyo sumasayaw yung bangka. Pero okay naman. At uh, nakarating kami ng maayos dito sa Atimonan Port. Ayan, i aangkor na, ilalapit na yung yung pinakang andamyo ang tawag nila dito, yung uh, tawag dito yung tulay na ginagamit para makababa o makasakay ang mga pasahero. Okay, pwede na. Pwede nang tumulay, wag lang tatalon sa tulay. So thank you Lord at narito na kami sa Atimonan.